Nagpabiling blanko ang pamilya, bisan pa man ng asawa, kalabutan sa pagpusil patay so, sa usa ka pastor nga giilang si Jonar Luyang, 38 anyos, nga residente sa Kayapunga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Sumala sa asawa sa biktima nga si Jeponi, wala matod pa kasayuran kung anong gipusil patay ang ihang bana, gani wala sab kini makahibalo nga niadto sa Jensen ang biktima o kung unsa ang tuyo niini sa dakbayan. Mm, Marag ko ako'y maistorya na kayo ako kabalo nung niabot siya. Siya, paato siya malita. Uh, wala pa ay kayo. Katot pa siyang estudyante sa eskwilahan. Buntag. Uh, natingala ko kay Di naman ang yung ang gayang kadabiyahe niya. Di na ingana kadugay niya. Natingala ko. So, walang gapon. Pag -ana ko anak kay ano na, ipo ko ni Kap, may ana may mga istorya. Natingala lang kung anong diri siya na ingana, na yung Ulahing pananghit sumalapa sa iyahang bana alas sa isa buntag kani atong Pebrero 21 nga muadto kini sa Malita Davao Occidental aron magwithdraw sa iyahang sweldo. Nahibulong ang asawa nga wala pa makauli ang mister ni ini. Hangtod nabalitaan na lamang niya Pebrero 22 sa hapon nga patay na sa Pro 16 Diversion Road, Barangay Apupong Jansan ang biktima. Lakip ang mga pariente sa pastor nakurat sa panghitabo. Gumikan maayong tawo sumalapa si John og wala kini nakabikil sa ilahang lugar. Na pagkakaroon, na tingala naman may nga ingon anak nga nagiposi nga nagiposi. Nga wala may po kalaban-laban. Ani nga, grabe man po ni pagkabuotan nga pastor o kanang kagawad dito sa among barangay. Wala po may kabalo nga Unsa gyud nga ang po anak niya. kay nga nung gianak manak siya. Ang amo alang, maghulat na lang mi kung unsa ang kuan sa iyaha ingon nga nga, nga wala may kalaban-laban niya nga buotan man Nagpadayon saab ang lawom nga investigasyon sa kapulisan kalabutan sa motibo sa mga sospek kahibaluan gidala na sa pamilya ang pating lawa sa biktima sa Jose Abad Santos ug didto nila kini ilubong panawagan na lamang sa asawa ngadto sa mga sospek So ako lang may no panawagan lang ako sa Yahanga. nga unta man siya kay para matagaan ako sa siyang kamatayon. Nganong mangutan na lang kung anong ging niya pagpatay. So unta ka konsensya ang tao nga nibuhat ana niya. E, saling na lang nako na sa Ginoo, po na lang nako na nga Ginoo na lay mahatag sa yahag. Konsensya. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami sa Brigada News, Jensen, Brigada News.